Ngayon ay pumili tayo ng tatlong random na mga tao at tinanong natin kung meron ba silang idea sa mga warning signs dito sa kalsada. At ito ang naging mga resulta sa mga sagot nila.
Pwede mugliko sa gasa?
Four.
Recycle.
Eight. <laughs>
Children crossing.
Uh, six. Seven. <laughs> Nine.
So yun mga kasikop, magandang magandang gabi ulit sa inyo. Ngayon mag-iikot-ikot tayo sa Tagbilaran. Mayroon tayong dadalhin mamaya ng mga warning signs. Pipili tayo ng mga random na mga tao. Kung sino yung makakasagot, bibigyan natin ng papremyo. Papipiliin natin sila ng tatlong warning signs. Every masagot nila ng tama ay meron silang fifty pesos. Kung makomplete nila yung tatlo is meron silang ticket ng bamboo at meron pang sticker ng motosikop. Tara, sabayan nyo kami. So ayun na nga, nagsimula na tayong maghanap at dito tayo sa pinakauna nating napuntahan dito sa Plaza Rizal.
Kanang, excuse me. Kanang, na, nantoy pangutana ba? Nakagigama nga content. Okay lang mo appeal mo?
Oh, sige sir, sir, sir.
Ha? Uh, yung video natin is for awareness sa mga estudyante o sa mga minor de edad na nagmamaneho. Ah, ilang taon ka na ba, sir?
I'm twenty, twenty years old.
Marunong ka magmotor?
Yung click ng motor lang yung ano.
Yung scooter na ginagamit.
Scooter ganun.
So may lisensya ka, wala yung totoo. So wala, pero marunong ka magmaneho.
Wala.
May eh, mga papel ako dito, pipili ka. Ito is yung mga road awareness natin. Pipili ka ng tatlo dito. Kung halimbawa, pag nakuha mo yung saktong sagot is may fifty pesos. Pag nakuha niya yung sagot, pero pag nakuha niya yung tatlong sagot na perfect, meron kang ticket na bamboo. Wow! <laughs> Tatlo lang pipiliin mo, tapos isa-isahin natin.
Pwede may coaching niya.
Oh, coaching! Coaching! With coaching!
Oy!
Support for the barkada. ten seconds lang.
Ah, ten seconds.
Uh, para, para naman hindi matagal. So, ito yung napili niya. So, within ten counts, pwede, Bisa, pwede Bisaya, pwede Tagalog or English.
Ala.
Start now. One, two, three,
Ah, pwede pwede mugliko sa gasa?
four, five. Oh, coach, coach! Six, seven,
Recycle.
eight, recycle, hindi. <laughs> Nine, ten. So, hindi niya nasagot, hindi niya, so yan mga kasikop, no, hindi niya nasagot, no. Ito, mga, para alam niyo na rin, nagmamaneho tayo pero hindi natin alam yung mga ganitong signs. Ito is, nakikita niyo naman ito, di ba? So, ito yung tawag na uh, rotunda. Yung, like Cebu, matatawag pa nito yung rotunda kasi naiikutan.
Ah,
So, hindi mo nasagot yung isa. So, mayroon pang dalawa. One.
two, two way?
Yo! <laughs> Galing, galing, galing. <laughs> So, ayun mga kasikop, no, ang ibig sabihin nito, pag nakita niyo yung ganito na sign, is two-way siya. So, ayan, nakasagot na siya ng isa. So, syempre, uh, tulad ng ano natin is, meron siyang fifty pesos!
five hundred.
<laughs> Cheese. Yun.
Ano? Humps.
Yun! Meron galing! Bilis! Napakagaling! So, ayan, nakakuha siya ng pangalawa. So, ayan na naman. Another fifty pesos pa rin. <laughs>
Eh!
So ayun mga kasikop, no, uh, ganito yung content natin pero napakalaking tulong nito kasi sabihin man natin na bawal magmaneho yung walang mga lisensya, hindi naman talaga maiwasan lalo na't mga emergency. At least may mga, uh, alam natin yung mga pinagbabawal, alam natin yung mga rules, alam natin yung mga road signs. Nasa saktong gulang ka na, makakuha ka na rin ng lisensya. Pero ngayon, may cellphone ka ba?
Meron, sir.
So, oh. Pag nakapalo siya kay Mayor Jane Yap at kay Sir Chief Babayap, may libreng ticket. Ayun, nakapalo siya kay Mayor Jane Yap, kay Sir Chief Babayap. Ayun, nakapalo pa rin siya kay...
Eh.
Uh, so, meron siyang uh, bamboo at motosikop na sticker. So, ngayon, uh, ito po yung bamboo ticket galing kay Mayor Jane Yap at kay Sir Chief Babayap. At uh, syempre, uh, mamimigay din tayo ng sticker ng motosikop. So, ayun na, uh, maraming salamat sa suporta. Hopefully, makakuha na siya ng lisensya. Suportahan niyo yung classmate. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Salamat kayo.
Medyo nakakahiya pala yung ganitong vlog pero masaya pa rin at na yun, nakapamigay tayo ng sticker.
Yun. Ah, sticker. Thank you kayo ninyo. Amo, eskwelahan! Shout out sa May Main Campus.
So yun mga kasikop, no, uh, ito yung pangalawang lugar na maraming tao. Mahanap tayo dito ng uh, papipiliin pa rin natin ng mga warning signs kung makakuha ba sila ng tatlo at makakuha ng ticket ni Bamboo.
Medyo mas nakakahiya dito kasi maraming tao pero go pa rin tayo.
Ito yung pangalawang area natin na napili natin kasi ito, nahuli natin dati. Kayo, okay lang ba ma-vlog? Sali, sali. Yun, okay lang sila. So ayun, may challenge kasi ako ngayon na uh, mga warning signs ito. So yung warning signs na ito, pipili ka ng tatlo. Pag nakatama ka ng isa, mayroon kang fifty pesos. May ticket ka na ba ng bamboo? Oo, so pag na-perfect mo yung tatlo, may ticket ka na bamboo.
Hindi, wala pa, wala pa.
Galing kay Mayor Jane at Sir Chief Babayap, ha? Pero tatanungin muna kita, marunong ka bang magmotor?
Opo.
Siyempre, kasi nahuli, nahuli na kita.
Siyempre, kasi nahuli mo na ako.
<laughs> So ayun, ah, ilang taon ka na, sir?
Aha. sixteen.
sixteen, ayun ang minor de edad, nagmomotor na. Millennials ngayon talaga marunong na magmotor. Pero dahil sa marunong kayo magmotor, dapat may mga alam din kayo sa mga road signs at mga warning signs. Pwede kayo mag-coach pag hindi kayo umabot ng ten count. So, so wala yan.
Sige, sige. Teamwork, teamwork, teamwork.
Teamwork, teamwork pa rin, yon.
Teamwork, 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 teamwork. Shout out, Boss G.
<laughs> So ayun, ah, pili ka ng uh, dito isa. Ito yung una, ito yung napili niya mga sikop.
Sige, sige.
So, yun.
Na, landslide prone area.
Ano na? Yun, pwede rin yung uh, sikop na nakuha niya na isa. <laughs> Wow, galing, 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 no? Mga minor de edad pa, pero may alam, may alam sila sa road sign.
Siyempre na yan.
Siyempre, nakapanalo siya ng una, so meron siyang fifty pesos.
Yo!
Yan, up.
Greeners.
Yan. So, ito yung pangalawa niya mga kasikop, no? Yan. So, ten pa rin na, so, yan. One.
Dili.
Five, six, seven, eight, one, nine, ten, saan?
Children crossing.
Ma malapit na sa children's crossing, pero ito is school, uh, school zone.
Ay, oh, school zone ay.
Oh, yung uh, pag mga makita kayo ng ganitong, uh, so malapit kayo sa school. Wala, pangalawa.
Pangalawa.
So sayang yung bamboo na ticket.
Siyang oy, baka makachamba pa.
Eh, yung pangatlo. Ito po yung pangatlo mga kasikop. At in the count of ten, two, one, six, seven, eight, nine, ten. Ano?
Construction ahead.
Yun, pwede yun. Valid, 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 valid. <laughs> Alam niyo na, yun, oh, yun. Another fifty pesos. Wait. Hindi niya na kumpleto yung tatlong katanungan. Sayang yung bamboo. Pero meron ka pang chance. Meron ka pang cellphone dala-dala dyan.
Meron.
Yun. Pero pag nakumpleto mo, nakapalo ka kay Mayor Jane Yap at kay Sir Chief Babayap. So ayun mga kasikop, no, nakapalo siya sa atin, no? Kahit, kahit nahuli natin, nakapalo pa rin siya. <laughs> Hindi siya galit, no? Ayun. So check natin kung nakapalo ka siya kay Mayor Jane Yap at kay Sir Chief Babayap. Kay Mayor Jane Yap, nakapalo din siya. So isa na lang talaga kung nakapalo siya kay Sir Chief Babayap, meron siyang libreng ticket kay Bamboo. Sir Chief Babayap, nakapalo, kumpleto siya. So ayun, uh, ibibigay natin na bamboo natin with sticker. May girlfriend ka ba?
Wala.
Meron.
Nililigawan.
Shout out mo yung niligawan mo dyan.
Shout out ko siya Sanja Tandugon.
Yun! Para talagang may pag-asa siya, bigyan din natin ng ticket yung kaya niya. O, saan, with sticker na yan, ha.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Pero pinapaalala natin na mas mabuti, kuha muna tayo ng S P para pag nagmamaneho tayo, may angkas tayong lisensyado as valid pa rin yun. At pag uh, for the future, makakuha na kayo ng lisensya.
Yes, sir.
At tulad mo, sixteen years old ka na, pwede ka na makakuha ng S P at sa inyo din. So, ayan o. Uh, sana, kung magmaniho man kayo talaga na hindi talaga maiwasan for emergency, alam natin yung mga road awareness, yung mga road signs at yung mga warning signs. Ayan mga kasikop, maraming salamat. God bless po at thank you sa ating mga.
Thank you, thank you, thank you.
Ito naman yung pangatlong destination natin dito sa night market.
Pipili ako ng isa, so ikaw yung pipiliin ko sa birthday? Birthday? Oy, happy, happy birthday! Happy birthday! Ay, ano pangalan mo, sir? So, marunong kang magmotor, sir, no?
Marunong.
Ah, so, ilang taon ka na ngayon, sir?
twenty-two.
twenty-two. So, meron ka lisensya o wala? Ah, S P. O, at least, ano, di ba? Familiar po ba kayo sa mga warning signs natin sa kalsada?
Kay kay Sam.
Pag nakuha nyo yung tamang sagot, syempre, meron pa yung papremyo na fifty pesos. Yun. Pero, ang pinaka maganda dito, kung nakuha mo yung tatlong sagot na tama, so meron kang libre ticket. Syempre, may mga kasama ka, pwedeng coaching to. Magbibilang ako ng sampo, pag hindi nyo nasagot, eh, wala na. So, ayun. Oo, so, one, hindi. Two, three, four, <laughs> five, six, seven, Eight, nine, ten.
Ma'am, naghams.
Ah, siret, siret, siret. Pag nakakita kayo ng ganito na sign, tatawid kayo sa bridge. So ito yung ibig sabihin ng bridge. So hindi siya nakakuha ng isang sagot. So meron pa namang dalawa. Yan.
Kani may hams.
Hindi pa nga ako nagtatanong eh. Nakuha niya na agad yung sagot. So, yan. So, tulad ng nasasabi natin, meron siyang yan, oh, fifty pesos. Pang, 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 pang soft drinks, pang soft drinks. Ito, ito, ito. Four. Sige, i-consider natin ang road lights or traffic light. So, siyempre, nakakakuha pa rin ng isa.
Soft drinks.
Yan oh. Hindi na nakuha yung tatlong sagot. So, sayang yung bamboo na ticket, no? Pero, uh, may cellphone ka dyan, sir. Kasi nga birthday, di ba? Yun, birthday, oh. So, i-check natin kung nakapalo ka kay Sir Chief. Babay.
Follow kayo.
Ano, ano, at, at, call a friend pa rin, call a friend. Ding, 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 ding. Ayan, oh.
Following, following, following.
Following, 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 following. Uh, following. Ayan, oh, ayan, oh. Check na rin, follow pa rin. Di ba birthday mo ngayon, sir? So, baka may gusto kang isama. So, bigyan kita ng additional. Uh, happy birthday, happy birthday.
Manila to.
<laughs> Yeah, happy, happy birthday. Uh, ma'am, sir, thank you for sa inyong time. Hopefully, mayroon kayo natutunan yung awareness natin. No? Uh, thank you.
Pero bago natin tapusin itong video, namigay tayo ng sticker at shoutout nga pala sa mga nagpa-picture sa atin.